Hello mga boss, so magandang umaga sa inyo. So magbibigay lang ako ng comment, konting comment kasi may nakita kasi akong post about kay Sir Marvin Solis na madami kasi siyang mga return na mga boxes. So ngayon, aalamin natin kung bakit siya madaming return na boxes and check natin kung quality ba o hindi yung box na gamit niya. Kaya shoutout kay Sir Marvin Solis. So para sa iyo ito boss, so magbibigay lang ako ng komento dito sa box na in-order ko sa iyo. Kasi isa rin po akong builder. And dati po, nagbibenta rin po talaga ako ng mga box na sa Piso Wi-Fi. Kaso tumigil lang nga po ako dahil sa mga returns. So nalulugi po tayo. Minsan yung ibang mga returns pa po, hindi pa po pinipick up ng ating mga courier. So hindi po nakakabalik sa akin. So malaking pera po kasi yung pinupunan din dito. Yung oras, yung binabayad sa tao, yung kurente, lahat. So ngayon, bibigyan ko po ng reviews tong box ni Sir Marvin Solis at check ko kung bakit madaming returns at check natin yung quality. Okay, so buksan natin ito mga boss. So dito mga boss, sa ano pa, sa pagkakabalot niya, okay naman eh. Tignan mo naman ang laki nitong ano, bubble wrap nito. Ang quality, ano, ng packaging niya, ayos. Ito naman, ang laki ng box. Oh. So yung ano niya, talagang pag-iingat niya sa mga unit na in-order ay okay naman. So, ang kapal ng bubble wrap ng mga idol, kung makikita nyo naman, no? Ang kapal. Box. May karton pa. Then yung corner ng ano, parcel, meron pa pong ano, corner guard na mga plywood. Then may karton. So, check natin ba't yung ibang mga buyer eh hindi nire-receive yung mga kanila, mga order nila na dito. Yung effort po kasi ng tao dito ang sayang. Kasi dati madami rin po akong din receive mga ganito. Tumigil lang po talaga sa online kasi lugi po. Kakaltasan po tayo ng Lazada, Shopee. Tapos magkano na lang po matitira sa atin. Tapos ang mahal-mahal po ng binabayad natin sa paggawa ng tao, sa tao.
So, yung oras po kasi talaga sayang. So, yung effort ng pagbabalot po, hindi rin po biro yung pagbabalot ng ano, ng mga ganito. Talaga po mag-ano kayo sa oras. Kailangan po ito ng oras. Kaya sana naman sa mga nag-order po ng mga ganitong mga box, sana po maawa naman po kayo sa mga ano, mga seller. Talaga po mahirap po gumawa nito. Pera po, oras, kuryente na ginagamit po sa mga orders. Sayang. Pag ibabalik ko lang po naman. Tsaka abala din po sa courier doon sa mga rider. Pero mo, pipick upin nila sa bahay mo, tapos ibabalik din ulit sa bahay. Siyempre, mag-isip din yung rider, ba't binalik? Diba? Siyempre, andun yung negative feedback. Kaya umayaw na ako sa pag-online ng mga ganitong mga boxes. Nakita nyo, okay naman po yung quality niya. Ang ganda naman. Ito naman mga card niya. Ito naman. Makita nyo naman yan. Wala po ano yan. Damage, walang dents. Alikabok lang, normal po yun. Kasi galing sa pagawaan. So, makita nyo naman, ano lang po siya. Goods po siya. Magandang classic po siya. Wala po naman pong problema. So, ito po yung ano ko, reviews ko sa mga ano, na benta sa online sa Shopee. Kasi doon ko po ito in-order. Sana po, pag order po, kasi make sure po na kukuhain nyo, i-receive nyo po yung item. Huwag nyo pong ibabalik o kaya hindi tatanggapin na wala namang dahilan. Sayang po yung oras, yung effort po talaga ng tao yun na sayang. Okay, so yan muna mga idol. So, shoutout kay Sir Marvin Suarez. So, itatag kita dito, sir. So, salamat sa in-order sa ano, binigay mo na quality box sa akin. So, PM na lang po ulit ako pag ano, meron akong kailangan ng mga box about sa ilaw din sa Gcash. Sa inyo ko na rin po ipapabili bilang tulong ko na lang po sa inyo. So, yan lang muna mga idol. So, follow for more videos mga idol. Thank you.